Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano to sisimulan. Ilang linggo akong nawala at hindi nagparamdam. Hindi ako sigurado sa nangyari. Ang alam ko lang, kailangan ng pahinga ng katawan. Masyado akong napagod sa mga nagdaang buwan. Ang daming pinagdaanan. Dumating din ako sa punto na tinatanong ang sarili kung ano bang saysay ng buhay ko. Para saan ba ako bumabangon? Para kanino? Maraming tanong sa isipan at aaminin ko, hindi ko ito mahanapan ng kasagutan. Ewan ko ba pero nagmistulan akong bulag. Kadiliman na bumabalot sa mga mata. Wala akong maaninag na kahit ano. Wala ring boses na lumalabas sa bibig ko. Hindi magawang humingi ng saklolo. Para akong pinuluputan ng kadena at iniwan sa gitna na nag-iisa. Ganun ang pakiramdam. Sobrang bigat at nakapanghihina. Ilang linggo ako naging ganun. Hindi ko alam kung kailan muling makakabangon. Walang lakas para sa lahat. Blankong nakatingin sa puting kisame habang mga mata ay mulat. Ilang segundo, minuto at oras ay lumilipas. Pero nakatulala lang sa kawalan. Tanging pagpatak lang ng tubig ang naririnig. At namalayan na lang na mga mata ay nanunubig. Lumalandas pababa sa pisngi. Dumadaloy na para bang may sariling buhay. Kasabay ng ibayong pagkalumbay. Ganitong pakiramdam ang iniiwasan ko. Ayokong muling maranasan at mahulog ng matagal. Ang maiwang mag-isa at walang makapitan. Na para bang dinudurog ang puso. Hirap at hindi makagalaw. Dito sa pagitan ng dilim at kalungkutan.